What's up, what's up mga boss? Mga boss idol. Long time no see. Ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Today, Mio vlog muna tayo. Sasagutin lang natin yung mga ibang tanong ng ating mga subscribers saka mga ibang viewers sa ating YouTube channel. Marami kasing mga tanong regarding kay Era. Ayan guys, uh, marami kasing nagtatanong regarding sa ating motor na si Era uh, during endurance period. That was two years ago. Kaya lang, okay lang naman sagutin natin ulit yung mga tanong na yun kasi yung set ng motor natin is ganun pa rin. fifty-nine pa rin. All stock na naka twenty-eight millimeter carb lang. Hindi tayo nakapang ilalim, so fifty-nine millimeter, literal na one hundred sixty c c pa rin. Pinalitan ko lang pala dito sa set ng Mio natin. Actually hindi naman set, uh, parts lang pinalitan ko. Pinalitan ko lang yung center spring. Kasi nung endurance naka stock center spring ako. Tapos may torsion controller siya, yung bulitas. Ngayon, uh, naka one thousand two hundred R P M tayo na J V T center spring. Ay, one thousand lang pala. one thousand R P M lang pala. So ngayon guys, ramdam ko na nakakondisyon na tong motor na to. Ewan ko lang kung kaya pa natin mag full throttle. Hindi pala nagana tong uh, gauge natin, yung speedometer. Kasi naka half and mile yung sa harapan natin. So para malinis tignan, uh, yun nga lang, nakatanggal yung speedo, hindi mo mamonitor yung odo. Ayan, sa mga gustong humingi ng update kung uh, kumusta na yung ating uh, Mio na pang endurance, ito, buhay na buhay guys. Saan nyo gustong mag-start guys? Pwede dito, pwede doon. San Fernando. Dito tayo.
Di ba guys? Sarap pa rin manakbo. Hindi bumababa yung R P M. Diretso yung piga. Unli piga pa rin guys. So sagutin lang natin yung mga tanong ng ating mga subscribers saka mga viewers sa ating YouTube channel regarding kay Era, yung pang endurance natin na motor. So first question from Ferdy Marco three eight seven one. So stock sigunyal ba boss? Stock sigunyal yan boss. Oo bossing, stock sigunyal to. Stock sigunyal tong gamit natin sa ating uh, fifty-nine na Mio. Uh, wala tayong uh, pang ilalim, walang plus. Walang plus sa uh, connecting rod, walang plus sa uh, pin. So all stock pang ilalim. Next question. Anong gamit mong oil boss? Yung gamit nating oil boss is Deno Gold. Lagi natin gamit na oil yun boss sa ating motor dito sa Kargado ng Mio. Pero nung nag-R S eight Endurance kami, ah, gamit namin oil nun yung uh, kulay pula.
Yung R S eight, uh, so, ay, hindi naman super oil yun eh. Basta, yung kulay pula. Kasi required dun eh, may at least one item ka na gamit ni R S eight. Gamit mo na R S eight yung brand. So, oil yung gamit namin nun. Tapos next, anong gearings mo, idol? Ah, uh, boss, yung gearings natin is stock lang. So, wala tayong binago sa transmission sa gearing sa likod. So, stock lang din. So, next question, boss, straight nine grams pa rin ba bola niyan? Oo, bossing. Straight nine grams pa rin to. Ah, uh, hindi ako nag-combination. Uh, sa ganong takbuhan kasi na duluhan, uh, kailangan na bola dyan is eh, straight straight lang. So next question, medyo malakas ba talaga boss magbawas ng langis pag loaded yung motor? So depende yan boss. Ah, nagbabawas lang naman ng oil yung kargadong motor kapag, sa point of view ko ha, sa dal- dalawang reason. Kapag yung oil seal punit na or maluwang na. Second, yung piston ring maluwang na yung clearance. Kasi sinusukat yan sa feeler gauge eh. Ah, kung makikita mo yung piston ring, bilog siya, di ba? Tapos may cut siya sa isang side. Ah, dun, yun kasi yun para maipasok mo yung piston ring sa piston. So, pag maluwang na yung clearance nun, palitin na siya. Tapos yung valve seal, pinapalitan din yan every time na magbubukas ka ng makina or every engine refresh. Next question natin mga boss. May steel bore ba kayong kasama? I think yung question na to is uh, nung endurance, no? Ah, uh, yes, bossing. Ay, sorry, bossing, wala. Walang naka steel bore sa amin, bossing. Ah, uh, naka chrome bore lahat kami. Bakit? Ah, uh, steel bore, mabilis manlata. Pero yung chrome bore, habang tumatagal, lalong dumudulas yung piston. Nanlalata din naman sa katagalan, pero hindi tulad ng steel bore. Mas mabilis manlata yung steel bore. Next question pala, bumakbak ka lods na walang oil cooler, laban sa fan lang.
Bumakbak lang daw ako na walang oil cooler. Bale, stock fan lang. Oo, bossing. Uh, stock fan lang tayo. Wala tayong oil cooler. Hindi tayo liquid cooled. Stock fan lang. Bale, dinalasan lang namin yung pahinga para ma-compensate yung init, kung sobrang init ng makina. Try nating habulin tong naka-Aerox guys.
Masarap pa rin manakbo ang ating set mga boss. So kasi yung motor natin na to, hindi na, hindi naman natin siya pinanti-daily. So yung work, yung work ko kasi is work from home lang. So halos yung mga motor ko nasa bahay lang. So nagagamit lang talaga pag weekend. Ayan, mag nag-stroll, night ride. So hindi na kasi kami masyadong sumasali ng endurance eh. So ayun guys, uh, hanggang dito na lang muna. I think nasagot ko naman yung mga ibang questions ng ating mga viewers at subscribers. So dadalasan natin yung vlog. For today's video is Mio muna. And so mag-upload pa tayo ng marami guys. So sa ngayon, uh, ito na muna. So see you on the next vlog. Bye. Peace.